Na-scam ako ng halos 36,000 pesos. Gusto kong i-share sa inyo to para maging aware din kayo, mga par, ano, dahil nagkalat na po talaga ang mga scammer ngayon. So ikukwento ko sa inyo kung paano yung nangyari. Kahapon, may nakausap ako at nag-chat siya sa akin at nag-offer siya para magpa-promote ng game nila, which is yung game na to is yung Amber Game. At ang sabi niya, babayaran niya ako ng 10,000 pesos sa isang oras na live streaming. Tinanggihan ko siya. Okay? Burado na yung convo namin sa Telegram kasi una niya akong chinat sa Telegram. So matagal na siyang nagchat-chat sa akin, kaso hindi ako nakikipag-cooperate sa kanya dahil nga busy ako at marami pa akong pinopromote. So ngayon, kahapon, dapat tatanggihan ko rin siya. Tumanggi na ako nung una. Sabi ko, hindi ako pwede dahil nga ang gusto niya, after live siya magbabayad ng 10,000. Sabi ko, hindi ako nag-a-accept ng after live. Dapat 50-50. Bago ako mag-start, 50% at bago ako pagkatapos, 50%. And then, sabi ko, dapat ganon. And then, ang sabi niya, yung developer daw niya ay hindi daw nagbabayad ng 50% o 50% at 50% sa huli. Okay, hindi raw nagbabayad. Kasi nga daw, nai-scam daw sila. Okay? Nagalit pa siya sa mga scammer na nadadamay daw silang mga good agent. Agent to, mga par, ng scam sa akin. Nadadamay daw silang mga good agent dahil sa pang-scam. Yung pala, hindi ko alam na siya na pala yung scammer. So, dinelete niya yung convo namin sa Telegram after ko ng live. And then, sa Messenger, no, hindi na rin siya nagparamdam at blinak na rin ako. Okay, so ipapakita ko sa inyo yung convo at ipapakita ko rin sa inyo yung profile nung tao na nang-scam sa akin. Okay, baka sakaling mapunta sa inyo o makausap nyo ito, mag-ingat po kayo. Okay, sa akin naman, okay lang naman yon. Walang problema, kikitain ko pa yon. Okay, so sa kanya na yon. Okay, ipagpapasa Diyos ko na lang yung ginawa niya sa akin. So sana, sana lang hindi siya karmahin. Okay? So guys, maging mabuting tao tayo all the time. Okay? So, huwag tayong manloko, huwag tayong mang-scam. Okay? So, sa bagay, hindi natin maiiwasan yung mga scammer na yan. So, sa mga nagsasabi na ako yung scam, par, sinasabi ko sa inyo na ang scammer, hindi po yan nagpapakilala ng tunay na pagkakakilanlan. Katulad nun, hindi ko alam kung tunay yung ano niya, account niya sa Facebook. Kasi nag-lock siya ng Facebook niya, blinak niya ako, and then Yung developer na sinasabi niya is siya rin naman pala. Siya lang, iisang tao lang yung kausap ko na akala ko dalawa. Okay? So, ipapakita ko sa inyo yung convo namin. Kung makikita nyo, ang pangalan niya dito na ginamit is Vincent Natad. So, yan po yung una niyang pangalan na ginamit sa akin. At dito, kung mapapansin nyo, yung profile picture niya is nagbago na. Pero ang pangalan niya na makikita natin is Vincent pa rin. Pero kung i-open natin yung kanyang profile mismo, magbabago na yung name niya. Datan, Datan na yung name niya, mga par. Binaliktad na niya yung pangalan niya. So galawang scammer talaga at panigurado na meron pa siyang bibiktimahin na iba. So mag-ingat po tayong lahat, mga par. Kung makikita nyo, parehas lang yung ano niyan, yung unang chat niya sa akin doon sa pangalan na Vincent Natad. So iba na po talaga yung name niya, naglock na siya ng profile niya at ayun, blinock na rin niya po ako. At ito po, nakakalungkot, no, na ang Amber Game ay mayroong scammer na agent. So, good luck sa'yo, boy. Good luck sa'yo, par. Sana makarami ka pa ng mai-scam mo para kung ikakayaman mo yan, edi good sa'yo. Kung makakatulong sa'yo yan, edi good sa'yo. Pero sana baguhin mo yung style mo. Huwag kang manloko ng tao, huwag kang mang-scam. Okay? Mas maganda pa rin na mas maging mabuting tao ka habang kumikita ka. Hindi yung nagiging masamang tao ka, kumita ka lang.